Ang utak natin ay nakalagay sa ating ulo at hindi dapat ito kung kani-kanino. Ako ang Apo Adman ng Templong Altuhan ng Luntiang Aghama. Madalas sa mga tao ngayon ay nag-o-overthink. Nag-o-overthink sa mga bagay na hindi naman sa kanya. Dahil dito, eh, meron din tayong ugali na pagmamarites. Yung mahilig natin pakialaman ang buhay ng iba, malaman natin ang mga impormasyon na hindi verified, galing sa iba. Ang tanong dito is, kung nalaman mo ito, ano ang pakinabang nito sa iyong buhay? Yun nga kasi, yun na nga mga sis, mga kalahi, <laughs> ewan ko ba kung sinisan mo itong vlog na ito. Madalas kasi, no, madalas na lagi tayong nag-aalala, iniisip natin mga ibang tao bukod sa atin. Ang problema, dahil sa pag-iisip natin, pag-overthink natin, tayo ang nahihirapan. Napupuyat kayo kaiisip sa ibang tao, imbes na isipin mo ang sarili mong kapakanan. Buti sana kung ang iniisip mo ay pamilya mo, walang problema doon. Kaya nga lang, kahit na mag-isip ka na mag-isip patungkol sa pamilya mo, eh hindi mo naman mapoprovide yung hinihingi ng anak at asawa mo, ano magagawa ng kaka-overthink? Ang kailangan gawin is isipin natin yung ating sarili, no? Ito yung ano eh, parang ito yung naging kulturang itinanim sa atin na dapat is unahin natin ang ibang tao. Walang problema na unahin natin or walang problema na tumulong tayo sa ating kapwa. Lalo na kung iisipin natin ang ating mga magulang, ang ating kapatid, ang ating mga anak at asawa, no? Walang problema doon. Ang nagiging problema sa kaiisip natin, hindi natin tinignan ang ating kakayanan, sariling kakayanan, kung kaya ba natin tugunan ang pangangailangan ng ating pamilya. Sa buhay mo, sa buhay natin, hindi to control ng ibang tao. You are the only one who can decide ano ang dapat mangyari sa buhay mo. Hindi ka isang laruan o puppet na controlled ng ibang tao. Sige, sabihin na natin na tayo ay governed by the law ng bansa. Pero yung batas na yon ng ating bansa, hindi naman tayo inaalipin. Meron pa rin tayong karapatan at kakayahan na mabuhay na hindi dibilang ang ating ano, kahit nga sa loob ng bilangguan, but I never been there. Pero kahit paano nakakakilos sila at nakakagalaw, yun nga lang, limitado ang kanilang kilos at galaw.
In your life, malaya ka. You are free. Bakit mo pinapahirapan ang sarili mo sa isang bagay na hindi naman dapat sa'yo? Ang utak natin nandito, nasa katawang ito. At hindi dapat yung utak natin tumatakbo doon sa ibang tao. Diba? At yung ibang taong yun ay mayroon din sariling ulo at mayroon din sariling utak na ginagawa niya kung anong tumatakbo dito. Hindi natin mapipigilan yan. Kahit nga sa paaralan, kayo pumasok sa eskwelahan, tama po ba o hindi? Sa loob ng paaralan, tinuturo sa atin kung ano ang dapat natin matutunan upang makaayon sa mundong ito. Diba? At the end of the school program, graduation nyo, is doon nyo na magagamit kung ano ang natututunan nyo para mag-apply ng trabaho. Inihanda tayo ng ating pamahalaan, ng ating eskwelahan, na matuto para magkaroon tayo ng pagkakabuhayan. Pero tingnan natin, marami pa rin na hindi na nakapag-aral sa school and they live their own life alone on the street. Oo, hindi maayos ang kanilang pamumuhay, pero they are surviving. They are still alive right now. Dito natin makikita yung biyaya ng Panginoon, yung biyaya at pagpapala ng ating mahal na Panginoon na lumikha, na ang buhay ay dumarating bawat araw. Pero malaking nasasayang sa buhay mo kung iniisip mo ang ibang tao, no? Yung pag-overthink, hindi siya overthinking. Ito ay self-destruction. Okay sana kung ang pag-iisip mo ay patungkol paano ka mag-i-improve, ano ang gagawin mo sa buhay, paano ka gaganda, paano ka makakatapos maaga ng pag-aaral, yung mga ganon. Diba? Overthinking does not help. Okay, mag-brainstorm kayo para sa magandang kinabukasan. Doon mo ituon yung overthinking mo, yung pag-iisip mo. Ano kaya ang magandang teknolohiya para sa kinabukasan? Ano kaya ang magandang way para mas mapadali ang pakikipag-usap? Yung mga ganon. Hindi ko alam. For me, iniisip ko <laughs> is paano maayos yung garden namin, no? Yung technology na maaari makapag-produce ng murang pagkain, pero hindi modified na magiging dahilan para magkasakit ang mga tao. Yun kasi ang naging problema, no, ng mga scientists natin. Gumawa sila ng gumawa ng paraan para mapadali ang ating buhay, pero nakalimutan nila na yung nagawa nila, yes, naging magaling, mabilis ang pag-ani, mabilis ang pag-harvest, At naging mas maganda ang quality sa itsura, sa paningin. Pero pagdating sa katawan ng tao, is na-modify din ang ating katawan. Kaya yung dati, katulad nga ng peanuts o mani sa Amerika, di ba? O dito din sa, I don't know, bibihira lang ako na nakakarinig o nakakaalam ng tao na allergic sa mani. Pero pagka nakakain sila is talagang dangerous sa kanila, hindi sila makahinga, magpapantal-pantal sila. Noong 70s, 60s, 50s, nung ako nagpunta, sabi nila, hindi pa nila naaalala na mayroong ganong kaso. So nitong bagong panahon lang nagkaroon ng kaso ng food allergies dahil sa modification ng mga pagkain. Okay sana yun. Kaya nga lang, dito natin pagtuunan ng overthinking ng pansin, paano natin aayusin ang problema nito. Kasi yung iniisip natin, nagdudulot ng kaginhawaan o madaling access sa buhay, pero nagkakaroon ng epekto nito sa ating kalusugan. Diba doon dapat natin gamitin yung ating utak kung paano natin ililigtas, pananatilihing ligtas ang buhay ng tao. Matatalino po tayong lahat, lalo na tayong mga Pilipino, ang galing natin, mataba ang utak natin, no? Mataba ang utak natin. Pero minsan nagagamit natin yung utak natin, yung kaisipan natin sa iba. And then, speaking of the power of the mind, sabi ko sa inyo, ang isang bagay ay nalikha, nagsimula sa kaisipan o sa spiritual realm. At yung mga bagay na nagaganap ngayon, yung mga iniisip natin na sana kesyo ganito, ganito, ganon, ganon, is nagsasama-sama po siya. Like yung mga sa horror movies, yung zombie apocalypse, <clears throat> naganap na po yun, di ba? Naganap na yon sa pagkakaroon ng COVID. At masyadong mataba ang utak natin, mga movie writers, mga script writers and everything, which is nice, no? Which is nice, very active. Kaya nga lang, ang mga, kung nagagawa ninyong great, ika nga, is yung nakakatakot, eh, mangamba tayo kasi baka nga mangyari yon. It was a form of prophetic ability to create a sentence or a paragraph or a story that might happen in the future. So kung anong iniisip mo, kung ano laging laman ng utak mo, yan ang magaganap. Yan ang magaganap. Yan ang magaganap. So, hindi ako dapat magmakaawa sa inyo dahil kasi buhay niya naman din yan. Pero, if it will affect other people, So, ngayon pa lang nakikiusap na ako, ayusin mo yung utak mo. <laughs> Ayusin mo ang pag-iisip mo. Sabi nga nila is mindset. Saan ba nakatuon ang isipan mo? Dapat kasi yung isipan natin is nakatuon sa paano natin mapapabuti ang ating buhay. For me, paano ko ma-improve itong pagsasalita ko? Paano ko ma-improve pa ang Templong Anituhan? Paano ko pa ma-improve ang paglilingkod ko sa inyo? Hindi yung, "Ay, kasi si ganon ganito." No, inggit yan. Huwag mong tingnan yung ibang tao, meron ka naman din yan eh, di ba? Meron ka niyan. Kung wala ka, so magsikap ka. Kung nainggit ka kasi merong ibang taong merong magandang cellphone, magandang whatever, di ba? Even that one, itong cellphone na to, ewan ko ba, bakit nga ba <laughs> meron ito? O sige, sabihin ko, meron tayong video camera dito, napabilis o napadali ang ating trabaho na i-transmit ang message natin, ang katuruan ng mga diwata. Eh dati talaga bayan-bayan, di ba? Kaya nagkaroon ng misyonero na talagang pupunta sila sa isang bansa, talagang susuungin nila, they will spend time to teach people. Ngayon, parang ang swerte nga eh, parang talagang blessings. Thank you sa mga creators ng technology na ito. Nagkaroon tayo ng video camera. Dati, di ba, separate ang camera, meron pang film. Ngayon, hindi na, direkta na eh. Mula sa cellphone natin, pwede tayo mag-video at magbida-bida. No? Hindi ko naman sinasabi ako yung, okay, let's say, sa channel na ito, sa TikTok account na to, or sa page na to, ako yung bida kasi video ko to. But then, ito yung means natin how to transmit the message of the Diwata. Ano ba yung patnubay nila sa atin? To be honest, isa tong blessings na mula sa kanila, sa diwa ng tao, sa kaisipan ng tao, kung bakit nagkaroon ng bagong nilikha na tulad nito na makipag-usap kami sa inyo. Kaya sa buhay natin, isipin mo lang kung paano tayo tatawid sa araw na ito. Magkaroon ka ng plano, ibig sabihin, isulat mo na yung mga bagay na dapat mong gawin sa araw na ito. Hindi, ano nga ba? Kasi nagiging idle, kumbaga parang nagkakaroon ka ng bakanteng panahon at sa bakanteng panahon na yon, naiisip mo ang ibang tao. Which is, bakit? Ako, sa totoo lang, <laughs> ang bakanteng araw, oras ko, naiisip ko, bakit kayo nag-overthink?
<laughs> Dapat i-focus ko lang ang sarili ko sa kung anong, paano ako mabuhay, di ba? Pero hindi eh. This is part of overthinking, but I'm using these overthoughts nagflow sa akin to tell it to you na hindi nakakatulong sa atin mag-overthought. Pero on our part as a shaman, as binabaylan, no, itong overthinking na pag-iisip sa inyo is finding way, a solution, how to help everybody. Sabi ko nga sa inyo sa mindset eh, kahapon nag-usap kami nila kay while lunch and dinner. Sabi ko, ano ba itong kahalagahan natin? Kasi nakikita natin kung ano yung nangyayari sa ating bansa ngayon, kung ano ang nangyayari sa mundo natin ngayon. It is because of the mindset of those who seated in power. Ito rin yung mindset ng bawat tao na nagkakaroon ng kampi-kampihan. They are thinking too much na naapektuhan sila dahil kasi yung ibang tao ay naaapi. Kaya, sabi nga, ano naman pakinabang mo kung ikaw ay lumabas sa kalsada, magsisigaw? Bakit hindi yung katuruan isabuhay na lang natin? Ituro natin sa ating mga anak, sa mga bata. Ano bang klaseng bansa, aling klaseng mundo ang nais natin magkaroon? 10 years from now, 20 years from now, 30 years, 40, 50. Ewan ko kung buhay pa ako by that time. I hope, I really hope, kahit sabi mo umabot ng 100 years old na, oh, from now, 100 years, sana ang video ito ay mananatili sa YouTube. So I pray for YouTube, sana wag kang mawala kasi maraming mga websites noon na nawala na. Like, ano pa ba? Yung letter M, multiply, nakalimutan ko na. Yung Friendster, di ba? Si ICQ, wala na. Sino pa ba? Skype, meron pa, pero parang nagpapaalam na. So maraming mga technology na lumilipas. Pero I pray for YouTube and Google na sana in 100 years is nandito pa kayo. Kasi ako for sure baka wala na. <laughs> No? Any moment mawala na tayo. But I'm so happy that YouTube is here, TikTok is here, sana yung Facebook din. Kasi yung video ko nasa inyo. Nakikiusap ako, alagaan niyo po ang aking video para naman sa mga future generation, eh, mapakinggan pa rin ang message nito. So, ito is anxiety na, no? I'm thinking about the future and worry about the future, or it might be a prophetic, but then, whatever it is, ang mahalaga kung ano ang ginagawa mo ngayon.
Yung ginawa mo ngayon, yung activities mo ngayon, it will become a history in the future. Kung history siya, anong pakinabang nito sa mga taong taga-future? Sana, kung anong ginagawa mo, maging special, maging worthwhile, na matatak sa kaisipan ng tao. Hindi yung iisipin ng tao sa future, "Ay, ito ka pala, kakahiya naman." Something like that, di ba? Make your people proud of you. That is the legacy that you are going to do right now. Hindi siya, "Ay, bukas na lang." Hindi eh. Ngayon ang simula ng ating bukas. Kung ginagawa mo ngayon, iniisip mo ibang tao, fine, mabuti. Pero anong klaseng pag-iisip mo sa ibang tao? Ano ang kaya mong gawin para sa ibang tao? Anong kaya mong gawin para sa mga taong bayan na makakatulong at magiging kapaki-pakinabang? Ah, baka kasi siya meron ng iba. Kasi takot ko baka mamaya hindi na ako mahalin. Gets mo? Kung yun ang takot mo, work it out. Paano mo i-work out? Magmumukmok ka, iiyak ka, papakamatay ka na lang. Hello, wake up, wake up, wake up. <laughs> Gising, gising, gising. Gumagawa ka ng sarili mong bangungot. Eh, kaya mo naman gawin na magkaroon ka ng pantasya. You can really, kumbaga, you can live up your own fantasy by making yourself to be in it. Isipin mo muna ang sarili mo. Magalit na po kayo sa lahat at magalit, no? Magalit na po ang, pasensya na po, mga Kristiyano, mga Muslim, Buddhist, and everything. Hindi ko alam kung nagtuturo na kapwa muna. Yes, we are Filipino, we are kapwa, we are strongly to be kapwa. But how can you help your kapwa if you cannot help yourself? Mauubos ka. Mauubos ka. Ito. Ang lamparang ito, hindi siya magliliwanag ng kusa. Pero hindi siya magliliwanag kung wala siyang langis. Kailangan mo na i-fill up ito. Pag nagliwanag na to, makakapagbigay na rin siya ng ibang liwanag sa iba na may tangan ng kandila. Fill up yourself. Actually, tama si Bae, Bae Akuma ng Kapwa Wellness. Hindi mo maibibigay ang isang bagay na wala ka. Kasi wala ka nga eh.
Nakakahiya naman na gagawin mo na wala kang pera, kunwari ikaw nangungutang ka ng pera, wala akong pera, tapos ako pa mangungutang ng pera para sa'yo. Tapos yung inutang mong pera sa akin, hindi mo binayaran, ako din ba, hindi ko rin babayaran yung pinagkautangan ko? Hindi, damay-damay. <laughs> So sa problema mo, ang solusyon ay nasa iyo, wala sa iba. So, if I'll direct you back to yourself, makikita mo yung solusyon sa problema mo. At ito yung kailangan mo matutunan. Mahalin mo ang iyong sarili, huwag mong parusahan. Huwag ka magpakamatay because of other people. Make yourself beautiful, make yourself worthy, make yourself great. Ito ang mensahe natin ngayon. So maraming salamat. Ako ang Apo Adman ng Templong Antuhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam!